Yung totoo, anong lulutuin natin?
Igado nga eh.
Ba't sobrang daming kamatis mo? <laughs> Ba't ganyan yung kamatis mo? Sobrang dami naman.
Hindi tatanim ko iba.
Ay, <laughs> ang tagal kong hindi nakadalaw sa bahay ni Mamang. Ang huli kong punta sa bahay mo, buhay pa si Chocolate.
Ay!
Bakit? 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 <laughs> Opening mo, pagod ka na kagad.
Bakla! <laughs> Opening pa lang, pa-closing na yung pakiramdam ko. Agad-agad.
<laughs>
Hindi, kasi nga, eto na nga, nakakaloka ng taon. Di ba, kagaya na sinabi ko sa inyo, ang kusina ng mamang ninyo, eh, extension po ng aking mga kaibigan. Everyone is welcome. Namiss silang pagkain or namiss nila ako, chikahan-chikahan, ganyan. Siyempre, ano bang gagawin ko? Di pagluluto mo na lang. Tapos ito pa, kakapal ang pagmumukha. May maparequest pa talaga. Buti na lang talaga. Diyos ko, yung ref ko may magic. Ay, bigla ka ba magre-request ng igado? Di ba? Nang biglaan. Buti na lang yung sa loob ng ref ko, may shortcut papunta sa talipapa. Sino man itong dumalaw sa akin na bibili ng bahay dito yan sa Antipolo. Manifestation! Manifestation! Welcome! Welcome, Chad Kinis! Hindi!
Yay!
Hindi ganun.
Ay, hindi pa ganun. Akala ko game show to.
Ginawa kong ano. Chad Kinis!
Yay! <laughs> Gaganon din. Ito ha, trivia lang.
Oo.
Ang tagal kong hindi nakadalaw sa bahay ni Mamang. Ang huli kong punta sa bahay mo, buhay pa si Chocolate.
Ay!
Bakit? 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 Ano nangyari, Mang? <laughs> Bigla naging emotional.
Yeah!
Ang tagal kong hindi nakain ang luto mo. Kaya nag-request talaga ako. Kanina lang, pagdating ko dito, sabi ko, Mamang, gusto kong igado.
Ay, nako!
Igado talaga. Igado talaga.
Ito na, syempre, alam niyo yung igado, alam niyo yung mga ano yan, di ba? Ingredients. Dahil ba't parang walang patatas? <laughs> Di ba may patatas ang igado?
<laughs> Malay ko, ikaw nagluluto. Ako kumakain lang ako.
Ha?
Mayaman yung may-ari ng bahay, pero yung bunganga, no? Ang lakas. Parang sumisigaw lang sa kapitbahay. Yung kumukuha lang ng ano. Yung, hoy, sino nagtapon ng diaper sa kanal? Yung pangmayaman ang kutsilyo.
Diyan. Oo.
Pang master chef.
Yes. Nabuo ko na yung hulog.
<laughs>
<laughs> Igado ay, ano, originally recipe ng ano, ng anong probinsya ang sa Ilocos ba tama?
Ng ano, Ilocos yata.
Ilocos, ano?
Ilocos.
Oh, sana hindi tayo mali.
Saan ba province mo, ma'am?
Ilonggo. Kami Ilonggo.
Ilonggo ka ba?
Oh, at least parang E, O, E, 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 L.
Oo, sa bagay. May il, may il.
At least, parang may ilo, di ba?
Parehas may il. Oo.
At ba, may bell pepper, may green peas, may sibuyas bawang, may kamatis, may atay, oh, may pork.
Oh. Oh. Yung totoo, anong lulutuin natin?
Igado nga eh.
Ba't sobrang daming kamatis mo? <laughs> Ba't ganyan yung kamatis mo? Sobrang dami naman.
Hindi tatanim ko iba.
Ay, Di ba yung pinto niya, ang laki, ang ganda ng pinto niya.
Oh, tanim ko yon.
Siya, tanim niya yun.
Oo.
<laughs> Siya na nagtabas. Siya na nagtabas. I'm so happy, ang laki-laki ng kitchen mo.
Oh, di ba?
Di ba? Ang ganda ng mga, ay, pwede mong buksan.
Buksan mo, buksan mo.
Ang ganda ng mga lutuan.
Ano sabi? Parang basa, parang
Basta hindi pala maganda yun. <laughs> Ano ko?
kawali. Ito, pag binuksan mo to, may daan dyan sa ano, talipapayo. <laughs> May talipapay.
<laughs> May lumalabas siya naniningil. Ilang kilo po?
Oo.
Gawa ganun.
<laughs> May kamay dyan.
Oo.
Di ka, dahil magbalat ka ng patatas.
Kailangan, maghugas na akong kamay.
Ganyan-ganyan, oh. Pagkatapos mo, oh.
Ay, paano to?
Ano ba? Diyos ko naman, Chad!
Paano to?
Ganon!
<laughs> Eh, ba't nilagyan mo ng switch dito kung hindi gumagana?
Para yan kasi dito sa aking kangen.
Ano? Ano yung kangen?
Kangen water. Kangen.
Ah!
Ayan, yun.
Tubig!
Oo, inumin ng ano yan. Sabi nakakaganda raw yan. Tagal-tagal ko na iniinom, parang hindi naman.
Baka dapat sa'yo pinapaligo.
<laughs>
<laughs>
Wow! Wow!
Hindi, pero sasabay ako.
Wow, Chad! Yan.
Sasabay.
Ito yung totoo sa totoong buhay. Marunong ka talaga magluto.
Marunong ako magluto.
Ano yung mga... Eh, bakit ako pinagluto mo? Marunong ka na pagluto.
Eh, IGADO, hindi ako marunong.
Diyos ko, my goodness.
Ang mga specialty ko, adobo, nilaga, sinigang.
Oo. Talaga ba? Ang taong marunong magluto, malalaman mo daw sa paghawak pa lang ng potato peeler.
Pero hindi ako marunong maghiwa, tsaka magkano. Ang ginagawa ko,
Ano? Paano ka nagluluto? Ginagano mo, hindi mo na hinihiwa?
hindi, may mga tagahiwa ako, may mga inuutusan ako.
Wow, may sous chef!
Yes.
May sous chef, di ba?
Sous chef. Yan ang tawag doon, sous chef.
Sous chef.
Spell sous chef.
Tagahiwa na lang.
<laughs> Teknika ba? Ay, ganito yung ginagawa mo kanina, nakita ko.
Ay, nako, Diyos ko talaga. Nakikita mo.
Ah, mas mabilis pala pag ganito.
Ay, nako. Huwag na natin balatan, te.
Alam mo, maraming alam sa luto na hindi marunong magluto.
Ano?
Si MC, hindi talaga siya marunong magluto.
Pero alam niya kung saan, ano.
Alam niya ang kakainin niya, pero hindi niya alam yung, ano, tsaka yung lasa, alam niya.
Ah, pwede siya mag-restaurant.
Oo, yung mahilig siyang mag-order-order, pero hindi siya mahilig.
Hindi, magtayo siya ng restaurant. 1 week sarado yan. <laughs> Takot ako sa'yo.
<laughs> Natatakot din ako, kaya ganito ako maghiwa.
Chad, ako na nga. Takot ako sa'yo. O kaya nga, di ba sabi mo, hindi ka pala hiwa.
Ako na nga.
Ako na. Hoy, papunta na sa ano po yan? Sa potato chips. Hala!
Kapangpangan kasi, kadalasan, lalaki ang masarap magluto.
Totoo.
Kapangpangan kasi ang tatay ko.
Oo, no?
Ako kasi kapangpangit ako eh.
Huy!
Pag ano, may lahi na akong Benguet, kaya ano, pinaghalo, kapangpangan tsaka Benguet, kapangpangit na yun.
<laughs>
Eh si Lassie, may halong Masbate.
Ano yun?
Mas kapangpangit yun. <laughs> Teka lang, saan lulutuin yan?
<laughs> Ah, sa aking magic kawali.
Dito, syempre, kasi ito yung pangmayaman.
Hindi.
Ah, ito.
Hindi! May magic kawali ako. Yung mga display-display lang yan.
Ha?
<laughs> Ang ganda ng kusina. Tapos naglabas bigla ng kawa. Akala ko na makakain tayo sa Le Creuset. Oh.
Display lang. Hindi, ito talaga. Alam mo ba, matanda pa ito kay Malia.
Totoo.
Oo, nakailang lipat na ako ng bahay, hindi ko talaga siya iniiwan. Kasi ito yung mga laing na niluluto ko sa inyo, sa mga bisita ko dito, lahat yan.
Diyan lahat yon. Yung alige, diyan lahat yon.
Dito lahat. Basta pang bisita ko, ito dito talaga.
Oh. Oo.
Let's do this. First time ko lang luluto yung pasensya.
Ay!
Ay!
Ayun lang. Oh, yung mantika, yung mantika, yung mantika, yung mantika. <laughs>
Ganito yung gagawin natin. Huwag ka nang ano ha.
Ayun, ito nanonood nga lang ako.
Unahin na muna natin yung pork. Kasi ianin ko siya. Yung parang sasangkot siya.
Ah, so saute.
Ayan.
So, in English, it's saute.
Iba yung alam kong chite eh.
Parang ibang, <laughs> parang chute naman yung. Saan galing yung baboy mo? Ang gulo namin ng mama.
<laughs> May piggery ako.
Ah, may piggery ka.
Oo.
Ang una niyang inaalagaan doon, sina Petit, sina Tonton. Sila yung mga leader.
Ayan ha, Petit, Tonton, kung nanonood kayo ha, hindi galing sa akin yon.
Oo. Hindi, sila yung mga leader lang, nag-aalaga ng mga baboy. So pag may handaan ka, definitely nagluluto ka sa Magic Kawali mo.
Bahala. Oo. Oo, basta meron akong, pag Pasko, bagong taon, gamit na gamit yan da.
Yung pagkatapos nagre-reklamo, oh, Poki.
Oo. Woo!
Poki! <laughs> May ibang kawali naman, oh. Ayaw mo ko ipahinga.
Ayan. Kwentong horror tayo.
Ay, ano naman?
Wah! Kaya minsan daw sa mga ukay-ukay, pag nakabili ka ng mga gamit, may, ano, parang naka-attach yung ano nung dating may-ari.
Oo. Ah.
Oo. Yung dati kong makeup artist, si Jackie Rivera, meron siyang binili na ano, na yung drawer galing Japan.
Oo. Oh.
Si bakla tuwing alas 12 ng gabi, bumubukas, bumubukas sara yung drawer. Totoo yan ha, walang eme. Ginawa niya, dinispose na lang niya, inano niya. Eh tapos pinaano niya yun, pinatingin niya sa, yung sa spiritista, sabi niya, yung dating may-ari niyan, nandiyan pa yung kaluluwa niya, hindi niya maalis.
Spiritista. Ah, oo.
Totoo pala yan.
Segunda mano. Yun.
Ah, nakakatakot.
Segunda mano. Yung may pelikula. Tama ba ako? Segunda mano.
Segunda mano, ha?
Segunda mano.
Oo. Kaya huwag ka bibili doon ng mga salamin, yung mga ganyan, te, hindi daw maganda yan.
Oo. Pero depende, bibili ako salamin kung maganda yung may-ari. Para pagharap ko, pag nakita ko siya, shit, ganda ko.
Talaga, biglang gagano lalabas yung kamay.
Shit, alis na dito.
Ah, kasa na, ayan, ayan, ayan.
<laughs> Ilagay mo na ako sa paminta ko. Buo o ano. Ito, itong black pepper.
Yeah.
This is the black pepper. Dapat English dito.
Sige. Yeah.
So, how much black pepper would you like to put? Like, how many tak-tak? <laughs> Alam mo, kausap namin si Malia kanina, yung anak niya.
Kanina, ano sabi mo? Ah.
Kaya pala pagod na pagod si Mamang pagpupunta ng TikTok lang.
Dito pa lang, dumudugo na yung ilong niya. <laughs> Yung ubos na yung English niya dito, wala na siyang reserve sa labas. <laughs> Ang galing mag-English ni Malia.
Buti na lang, di ba?
Tsaka marunong mag-Tagalog, tsaka maganda.
Naku, Diyos ko, buti na lang talaga. Woo! Buti.
Huy, maganda naman, maganda ang mga anak mo. Si Maymay maganda. Nakuha lahat ni, si Maymay nakuha ang kagandahan niya. Si Malia nakuha ang kagandahan niya. Yan. Walang natira. <laughs> Charot. Diba? Pak. Ay, pag gumanyan, oh. Ganun pa. Pak. Yan, oh. Red Horse Grande. Charot. Charot, charot. Charot, mamang.
Tuwa si Malia sa kotse mo. And I'm so happy talaga kung ano na talaga yung meron si Chad ngayon. Sobrang, kasi nakita ko din naman talaga na kung paano siya nagsa-start, di ba? Na nagsusulat-sulat muna siya, tapos
Nagsusulat ako sa iyo dati, di ba?
<clears throat> di ba? Hindi pa ganun kalaki kumita. Yes, di ba?
Tsaka yung tagyawat, maliliit pa.
Tsaka, di ba?
Pero kung may idol talaga ako sa pag-handle ng pera din, isa si Mamang, isa ka sa tinitingala ko kasi hindi lang sa pag-handle ng pera mo, kasi marunong ka mag-handle ng pera, manegosyo ka, maipon ka, ma-invest ka. Diyos ko, gaganyan-ganyan ang Mamang, pero ang investment niya, Diyos ko, napakadami.
Uy, tawag kang...
Ang ari-arian. Nakita niyo?
Uy, baka habulin naman. Hindi.
Hindi, nagbabayad ka naman ng tama sa ano, no?
<laughs> Magbabayad naman ako, no? Oo.
Naranasan mo ba kumain ng ano? Yung chichirya, tapos kanin.
Yes. Alam mo yung kropek?
Yung bibili ka.
Yan, yung kropek na yan, yan ang ulam, okay na kami.
Alam mo yung bangus na yung tigpipiso, ulam ko din yung dati.
Oo, oo. <clears throat> Lechong manok na.
Yes!
Yan!
Ulam ko din yung dati.
Yan.
Yan, niluto na yung atay. Tingnan niyo yung atay, oh. Yan, niluto na yung atay.
Niwalay ko na yung pagkakaluto ng atay.
Paborito ko yung ano.
Liver steak?
Hindi, yung atay mismo.
Ah, talaga.
Inihaw na atay ng baboy.
Kung ano lang yung salt and pepper lang, no?
Yes! Sarap ng ano to, of course. Mamang Pokwang's Gourmet Suka. And speaking of gourmet, may show po si Pua, si Pokwang. Ah, anong connection? <laughs> May show po si Pua at si Pokwang sa February 8 sa Music Museum.
Yan.
Guest po ako dyan, ang Cookie.
Yan.
Yan. Panoorin nyo.
Tapos, meron din tayo sa Dubai.
Yes, February 15.
15.
Sa Dubai naman po yan.
Ay, ang details po, nandyan lang sa aking Instagram.
Yes. Available na po sa Instagram ng Mamang Pokwang. O tsaka hanapin niyo lang po itong link na to.
Sarap yan. Tama. Well, well, well.
Tayo pa lang yan, ha?
Chad, naranasan mo yung dati na rent ka ng isang maliit na kwarto. Tapos, yung pagkain mo, titipirin mo for one month.
Alam mo si Oreo?
Oo.
Tumira kami sa isang bahay na ganito kaliit. Ito, hanggang dito, tapos hanggang dito. Yan, ganun lang kaliit.
So, double bed.
Ano lang, walang kama. Sahig lang kami.
Sahig lang. Kutsun-kutsun lang.
Tarpaulin. Hindi, tarpaulin, linoleum.
Oo.
Linoleum lang. Second floor yon na parang barong-barong. 3,000 bayad namin <laughs> para doon.
Ha?
Tapos, ang init. Tapos yung pagkain namin, bumibili kami ng 100 pesos na ham sa Sampaloc to.
Oo.
Yung ganito kakapal na ham, titipirin namin yon sa ng isang linggo.
Oo. Wala kayong ref, pero okay lang kasi.
Ipaparep namin sa tindahan.
Oo, tapos?
Nakikihirap kami.
Oo.
Tapos kukuha kami dalawang piraso, pipirituhin konti, tapos kanin na. Doon kami marami sa kanin.
Oo.
Kasi mantika, yun yung sabaw. Hindi naman nakakahiya yung ganong buhay. Hindi nakakahiya.
Hindi.
Pero hanggat maaari na huwag mong balikan, huwag mong balikan.
Hindi. Huwag mong balikan.
Kasi kumbaga, kaya ka binibigyan ng, kaya, alam mo yun, nagsumipag ka, nagpursige ka para makaahon sa kahirapan. And, no, inspirasyon mo yun na hindi na ulit mangyayari sa'yo yun, huwag nang bumalik sa ganon.
Inspirasyon mo. Oo. Oo.
Mas galingan natin sa araw-araw na buhay.
Yes, mas galingan natin. O, eto na, naisang kutsa na natin ang ating pork.
Ang sarap tingnan!
Pwede na tayo maggisa-gisa. Lagyan na natin ng ating bawang. Ayan, maraming bawang. Ay, gumawa pala ako ng ano, <clears throat> ng tapa.
Na, ay talaga?
Gusto kong tikman mo siya. Mag-aano tayo ng konti. Tapos ang gagawin natin, nak, mabilis na mabilis lang.
Ilang araw mo na itong
Since 1886.
binabad? 1886. So, ito talaga masarap sa tapa. Yung binabad, minarinate, pinabulok.
At saka, onion, ating tomatoes.
<laughs> Sarap.
Uy, pwede ka mag-uwi nito. Alam mo na, Sharon.
Sabihin ko nga kay Tetay, mag-guess sa'yo.
Oo, sige, sabihin mo nga.
Sabihin ko kay Tetay, mag-guess sa'yo.
Tapos mag-Kris Aquino siya, para kami nasa Kris TV din.
Oo. Tapos, ang gawin nyo, mag-back to back kayo. Diyan. Yung magluluto ka dyan, tapos dito siya magluluto.
Oo.
Di ba? Maganda yung back to back kayong lutuan.
Pwede. Tapos yung mga kawali namin, nag-uuntugan.
Yes.
Lagyan natin yan ng konting tubig maya-maya para may konting-konting sabaw lang. Yung
Ah, hindi na yung kamatis ang pagtutubigin mo dyan.
maglalapot lang siya ng tamang-tama. Okay. Try mo na may ano, may tapa.
May tapa, actually. Tapa, tosino. Ay!
Huwag kang kabahan.
Ganun talaga? Pumaster naman pala to. Hindi pala siya ano, hindi pala siya cook. Kung pumaster pala to.
Tapos ang beef, hindi masyadong inaano yan. Tama lang.
Kinabahan ako.
Kang ano-ano dyan. No.
Sobrang malasa.
Hindi, usually yung iba nilalagay is pineapple.
Ikaw, ano nilagay mo dito?
Apple juice. Oo.
Pangkanin talaga to.
So, nilagyan na natin ng hot water. Tapos, kanina yung atay natin, medyo ano na natin, ilagay na natin yung ating patatas.
Tama.
Okay.
Hindi na kita pinapansin dyan, kumakain na ako dito.
<laughs>
<laughs> May, para siyang, may spice na, malalasahan mo yung spice. May spice eh. Na hindi siya maanghang.
Paminta lang nilagay ko dyan na.
Ayun.
Gusto mo ba lagyan pa ng liver spread o hindi na?
Ikaw, Mom, ikaw nagluluto eh.
Kasi meron na tayong, ano, ganito.
Ikaw, kung ikaw, ba, tingnan mo muna yan.
Yeah, pero kung gusto mo, yeah, kung gusto mo ng mas malapot kasi, pwede mo namang ilagay yung nagdagan ng liver spread.
Kasi lalapot din yan eh, di ba? Ang sarap.
Na, kasi baka sumobra naman yung lapot. Eh, pwede tayo mag-add ng water.
Ang bango. Ito rin yung masarap sa kanin, mapapasarap ka dito.
Diba? No. So, wala pa siyang timpla. Wait lang, hindi ko pa tinitimplahan.
Gutom na ako.
Wait lang. Gutom ka na naman, kakakain mo lang!
Ang bango kaya.
Nagluto na nga kita ng laing tsaka ng ano.
Flavor ng ano, laing niya. Yung laing lupa, impyerno. <laughs>
Oo, kasi mabenta yung aking laing inside.
Oo. Nun.
Sobrang anghang ang order nyo, laing lupa impyerno.
Lupa, impyerno.
Bakit? Saan ba tinatanim ang dahon?
Sa lupa.
Lupa.
Oo.
Laing lupa impyerno.
Impyerno.
Ganon. Tapos pagka naman medyo pa-sweet lang, yung laing beside you.
Lying beside you.
Ah!
And ano yun? Ano ang kanta na yun?
Laing beside you.
In beside you.
Ganon!
Hindi, tsaka nung karne. Siyempre lalagyan ko ng karne.
Sige, lagyan mo dyan.
Para ano.
Bala ka.
Tsaka sabaw.
Matanda ka na.
Ako lang.
Uy.
<laughs> Charot. <laughs> Ito, comment down below, aminin niyo, mas maganda ang mamang ngayon. Lagi ko sinasabi sa kanya yan. Mas maganda siya ngayon, mas mukhang fresh, mas bata tingnan. Sariwa.
Kamusta? Okay na? Wala pang may idadagdag pa ba ako? Wala na? Matabang? Hindi?
Perfect na. Para sa first time na nagluto ng igado, igado po isa sa mga paborito ko yan. Alam na alam ko yung lasa niyan. Para sa first time nagluto ng igado, napakasarap.
Oo.
Daig mo, promise, dinaig mo yung iba ko natikman ng igado.
Thank you. So, nakatulong yung ano, yung liver spread.
Ang dami ko natikman ng igado. Liver spread? Yes, sobra.
Itong, pwede ko na ilagay itong green peas yan. Lagyan na natin green peas. Yun. So, ginisa lang natin to sa kamatis, di ba? Kamatis lang po.
Ganun lang pala magluto ng igado. Hindi ko rin alam kung paano magluto ng igado. Magaling ka magluto.
Anak ko, luto na igado natin.
<laughs> Oh, gago. <laughs>
Ano daw? Ano daw? Oh, ito na, nilagay na natin ang bell pepper and then we're ready.
Yan na!
Kuha na tayo ng kanin.
Oh my gosh. Saan yung kanin? Ako sasandok?
Oh, yun ang kanin doon. Ito.
It is, it is, it is.
Oo, oo. Luto na! Sabi nga ni Ate Gay, luto na! Mali!
Ready?
Yes! I'm ready!
Yeah, here we go, here we go!
Yan. Ilagay mo dyan. Yan yung matitira. Ito, iuuwi ko. <laughs> Baliktad.
Hindi.
Yung ulam niyo na May, ilagay niyo na dyan.
Hindi ka pwedeng mawalan, syempre. Bigyan mo din si Jay. There you go.
Yan, let's go. Let's eat. Ganito talaga ako kumain ito, ha. Ng igado, ha.
Yan yung kutsara mo.
Hindi, itatoppings mo.
Kita ko yung usok ba yun?
Napakasarap.
<laughs>
Ha? Ano? Susunod ako lang. Naging balerina.
Hindi ko niluluto ito. Check mo yung mga vlog namin. Kasi nga, akala ko, baka, dahil di ba, sabi ko, parang minudo lang din. Yun nga lang, walang tomato sauce. Kamatis ang lagay natin. Ako talaga naluto ito. And caring-caring ko pala. Thank you! Please!
Hindi ko siya pinapansin kasi kumakain ako, di ba? <laughs>
And thank you din, anak, syempre, sa magandang collaboration.
Charot lang, di.
Maraming maraming salamat. And abangan niyo po, marami pa tayong mga collaboration na magaganap. Kung saan tinutulungan ako, syempre, ng aking mga kasama sa industry ng comedy. Thank you, thank you, mga anak ko. Thank you.
Guys, supportahan lagi natin, of course, nag-iisang mamang ng comedy industry, of course, Mamang Pokwang. Ayan.
Salamat po. Thank you, anak.
Guys, napakasarap. Super sarap nito. At, syempre, February 8 po, Music Museum, Puki. Guest po ako dyan. And February 15 po, sa Dubai naman po, Puki din po.
Bye.
Yan.
Salamat.
Mang, thank you so much.
<laughs>
Ay, ako pala ang gusto magpasalamat pala. Mang, maraming maraming salamat. Kasi pinakain mo ako na napakasarap na igado. Thank you, I love you.